Split. Yan. Ah, yan. Para sa mga personata.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya. And of course, isubscribe mo na yan yan mga Paps, ay nagbabalik tayo dito sa ating aviary, no, para ipakita sa inyo yung uh, mga pangmalakasan na ating mga alagang ibon. Alright, no? So kung uh, mainipin ka, gusto mo naman na proven breeder ka agad, ibig sabihin nag-inakay na, meron tayo ipapakita sa inyo mga Paps. At teka lang ha, kung bago ka pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-subscribe, click mo yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. Ngayon, ito ipapakita ko sa inyo. No, so ito, yung proven breeder natin na uh, ibon mga Paps. Ito ay uh, Project Bronze Fallow, back-to-back post split. Alright. Uh, par blue, tsaka uh, green, no, ang kanilang uh, I D. Alright, no, so ito yon mga Paps. No, so ito, ibig sabihin, ito ay nag-inakay na, no, proven pair na to. So kung mainipin ka at gusto mo ng uh, magkaroon ka agad ng inakay, ito, jackpot ka na dito mga Paps, no, dahil proven pair na. Ulitin ko, ibig sabihin, nag-inakay na, no? Proven pair, screenshot ko na lang. Then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? Meron pa tayo dito, proven pair na back-to-back possible split dun fallow. No? Uh, blue and uh, par blue. No? So ayan mga Paps, yung kanilang uh, itsura. Yan. Alright, uh, par blue, tsaka blue mga Paps, uh, back-to-back, uh, possible split dun fallow. Alright, no, kunin nyo na to, jackpot na kayo dito mga Paps. No, uh, presyong pamigay. Proven pair, ibig sabihin, hindi lang nagitlog kundi nag-inakay na. Kaya sure na sure na to. Lalo na kung mainipin ka or nasa abroad ka, gusto mo kagad magkainakay, natutuwa ka, pampaba, uh, pampabawas ng stress. No? Tingnan mo sa C C T V, yung update sa aviary mo mga Paps sa ibon, no, nababawasan yung stress, yun. Kunin nyo na ito mga Paps yung mga pinakita ko sa inyo. Alright, nag-inakay na. Tingnan nyo, sobrang ganda, oh, parang ang kinis, oh. Yun. Tapos ito rin.
Yan. Alright. Tapos, meron pa tayo dito. Bronze fallow din to. Uy. Nag-inakay na rin to. Itong dalawang to. Yan, mga proven breeder natin to. Par blue tsaka green. Yan. Na possible split bronze fallow. To, mura na lang din to. Dati, ang mahal pa ng bili ko dito. <laughs> Ngayon, kunin nyo na to mga paps, presyong pamigay. Alright, ayun oh. Nag-inakay na ah. Yan, para sa mga maiinipin dyan, ito, panalo na kayo, proven breeder. Alright, eto naman. Back to back, uh, back to back perso mga paps. Par blue mauve tsaka green personata. No? Ayun no. I-out na natin ito. Eto naman, nag-itlog. Nag-itlog na to. Hindi pa to nag-inakay sa akin, pero nag-itlog na. Ayan, i-out ko na lang din to para sa inyo mga paps. No? Ah, alam ko may nag, uh, may message sa akin nakaraan eh. Hindi ko lang kagad na-reply, no, natabunan kasi. No, ang dami nag-inquire. Ito, meron na tayong out na back-to-back perso, uh, green perso, and uh, parblo mauve perso. No? Ang I D pa niyan ay possible split bronze fallow. So mataas pa ang I D niyan mga paps. Pero mababa ko na lang ibibigay din sa inyo, no? So ito, nag-itlog na, nag-inakay na. So screenshot ko na lang to mga paps. Wala pa ang label yun, no? Bago nga lang kasi. Screenshot ko na to. No? Kung nagustuhan nyo, send to my messenger Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Alright, isa, isa, dalawa, tatlo, apat. No? Na mga pangmalakasan natin mga paps. Alright? Tapos dito naman, ito, ura ko na lang ibibigay itong apat. No? Ang dami nito, nasa nine yata to, tas may dalawang visual pero sold na. Apat na lang, no? Pa, uh, lahatan mas maganda mga paps para mas makatipid kayo. Ito, kung isusum nyo, tingnan nyo, sobrang diin ng kulay niyan mga paps. Ang titingkad dyan. Uh, dalawang vayo, tsaka dalawang parblo opa. No? Opa, parblo split dan. Tapos yung vayo naman ay uh, post split dan, opa rin. No? So dalawang split, dalawang post split na opa. No, na dan follow mga paps yan. Matitingkad yan, madidiin ang kulay. Yan, screenshot nyo na, then send to my messenger Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Ito, apat ko ibibigay ito mga paps, no? Dapat uh, mas maganda kasi dalawang, isang parblo, isang bayo, isang parblo, isang bayo, no? Ah, uh, ganun magpares mga paps. Wag, uh, para sa akin lang ha. Kasi kung parehas bayo ang ipapares nyo, or hindi naman, kahit hindi to yung ibang kulay mga paps, walang thrill, walang, alam mo na ilalabas, hindi ka ma-excite. Whereas kung, for example, parblo, vayo, or blue or vayo, or green or vayo, No? Mauve or bio or mauve or blue. Dapat magkaibang kulay. Para sa akin ha. No, para sa akin lang naman. Para may thrill. Uy, ano kaya? Kanino kaya magmamana? Sa nanay ba o sa tatay ba? Ganun mga paps. Kasi kung parehas blue, blue, bio, bio, green, green, eh di wala nang thrill. Yun lang at yun lang at yun lang yung ilalabas nun, no? So ayun yung technique doon mga paps. Para sa akin lang, no? Alright. No, so meron din tayo dito na ito pala, wala, sold na to eh, yung visual uh, move eh, kay Boss uh, Dave, no? Meron pang isang move dito na par blue. Ayan, possible split bronze fallow. Ah, uh, possible uh, split dun fallow mga paps. Opa yan. No, hinalo ko lang dito, dalawa lang sila para may kasama yung visual dun fallow. Kasi mamaya ay mga banatan to, yari tayo, sold na to. <laughs> Visual pa man din to. No, so ah uh, ito, pwede to ano, yung ang mahal pa ng bili ko dati dito, forty thousand pa nga to eh. Itong possible split na to. Ay, putang. Ano, ah! Pang, tapang oh. May itlog na naman siguro yan. Yan oh. Pwede ko i-swap to. Ito, proven breeder na rin to. Ang mahal pa ng bili ko dati dito mga paps, pero pwede swap. No? Actually mga paps, kung gusto nyo, uh, pwede tayo mag-swap. No? Mag-offer kayo sa akin. No? Uh, shoutout din pala kay Sir uh, Renel mga paps, no? Nakapag-swap sa atin ng uh, Hermes, no? First time tayo nagkaroon ng Hermes, mga luxury brand yan mga paps. And ang trivia ko sa inyo, oldest yan ha, luxury brand sa buong mundo, Hermes na wallet. No, nakapag-swap siya sa atin, no? Tapos may previous pa siya sa atin na uh, Hermehilio. Mga social kasi na ano yun, <laughs> brand mga paps eh. No, tsaka yung Qatar na uh, from Q F A, no, na jersey, mga may certificate pa. No, kung meron kayong, actually itong nasa likod ko, ay mga paps, oh, swap din yan kay Sir, kay Sir Melvin mga paps, no? Kung may is-swap kayo sa akin, no, i-text nyo ako, tawagan nyo ako zero five three one three six four four six two, message nyo sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. No, i-take, uh, mag-offer kayo ng swap nyo sa akin, no? Kung may cash, edi cash mga paps, no? Kung swap, swap pwede naman mga paps. I-message nyo lang or tawagan nyo ako, no? So yun lang, maraming maraming salamat muli sa lahat ng nanood. No, ulitin ko, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. No, so yun lang. At meron, pwede pala umutang mga paps ha. Pwede umutang especially sa mga repeat buyer na natin. So yun lang, maraming maraming salamat. Stay safe and God bless you.